Ah, bali nandito na tayo sa pangalawang ano, pangalawang area, palang, pangalawang span. So dito na tayo papatubig, uh, tapos na dyan, dito na sa taas. Bali step by step muna tayo kasi pag ano bigla hindi tayo hindi natin kakayanin yan. So dito na tayo sa pangalawang area, at least mga twenty twenty minutes kada isa. Ito medyo kasi maluwag ang ano to, mga halos thirty minutes na natin dito magkakarga ng tubig. So hindi problema yung ano, tubig kasi marami yung tubig natin sa sapa. Ayan. Talagang napakalakas. So at least dumadaloy dito sa kanal. Dito yung mga kanal. Yun yung mga patinangan. Bali after nitong ano, flooding, uh, flooding uh, irrigation, i-ano na natin to, i- i-herbicide na natin yung mga damo kasi sakto na yung laki. Kasi may, yung purpose ko dyan, kaya pinalaki ko muna yung mga damo para yung ibang ano, tut-, gustong tumubo pa ng mga damo, makatubo pa bago ako mag, uh, apply ng herbicide. So yan po, hindi po natin kaagad in herbicide para hindi doble kasi pag nag-herbicide ka agad na wala pang damo, so dalawang klase yung gagamitin mong herbicide, may pre-emerge at saka yung post-emerge. So kami, yung post-emerge herbicide lang yung ginagamit namin dito.